Aries, kung ikaw ay gagawa na magkaroon ng pag-ibig ngayong araw, ay okay sa iyo na maging mag-steady, mas mainam na sa gabi kayo maging magkasintahan, dahil sinyales yun na madami kayo mapagkakasunduan lagi sa inyong relasyon, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Taurus, kung may gusto kang ligawan, ay pag-aralan mo ng husto ang kanyang ugali at kung makakaya mo naman na pakibagayan ang kanyang ugali ay pwede na maging matagal ang inyong relasyon na pagmamahalan, pero kung gusto mo lang na siya ay maging syota, kahit sa sandaling panahon lang, ay nasa iyo na ang pagdedesisyon, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Gemini, kung may syota ka sa ngayon, ang dapat ay may maunawain kang ugali ngayong araw dahil kung maiinis ka at salubungin ka rin ng pagkainis niya, ang inyong parehas na galit ay disgrasya. Baka kayo ay mag-away ay matagalan na kayo ay muling magkasundo, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Cancer, ngayong araw dapat ay huwag kang masyadong mabait sa iyong syota dahil pag namihasa siya na ikaw lagi ang nagbibigay para masaya ang relasyon. Kung hindi ka niya kibuin ay hayaan mo siya, talagang ganoon ang buhay. Magkasintahan hiwalay o tuloy ang pag-ibig, pag talagang mahal ka ay magkakasundo kayo, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Leo, ngayong araw ay pwede kang gumawa ng magkakaroon ng kasintahan, kung nais mo na, at makakabuo ng relasyon ay may sinyales na mahabang pagmamahalan, na magiging masaya ang relasyon at pwede makapag-ipon para sa kinabukasan, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Virgo, hindi naaayon na makabuo ng isang relasyon ng pag-iibigan ngayong araw, madaling magkakahiwalay dahil pwedeng laging magkakaroon ng selosan sa pagmamahalan, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Libra, kung mag-on na kayo ang relasyon ay dapat na may unawaan ngayong araw, dahil may sinyales na may usapan na hindi kayo magkakaunawaan, maging mahaba dapat ang iyong pasensya, para magkakaintindihan kagad, at maging masaya, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan.
Scorpio, ngayong araw dapat ay maging mas malambing ka sa kasintahan, para mas kanyang madarama na tunay mo siyang minamahal at magiging masaya ang buong araw, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Sagittarius, kung ikaw ay sasagutin ng iyong nililigawan ngayong araw ay mainam, mas mainam na sa hapon dahil ang senyales na kayo ay magtatagal at laging magkakaunawaan sa pag-aalaga ng pagmamahalan, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Capricorn, kung ang inyong pag-ibig ay galit pag-aaway lagi, ay dapat na kayong mag-usap kung ano ang laging napag-aawayan, dahil sa ganoon magagawa ninyong mag-adjust sa relasyon, at kung hindi maging maayos ay panahon na para gumawa ng desisyon kung patuloy ang pag-iibigan, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Aquarius, kung ikaw naman ay laging may nadarama ng pagkabagot sa relasyon, ay dapat ka nang mag-isip kung itutuloy mo pa, at magsabi ka na sa iyong kasintahan, para hindi umasa pa kayo ay magtatagal. Sa una lang masakit ang mga mararamdaman, pero mas liligaya kayo sa hinaharap, ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Pisces, ngayong araw, kung may dapat kang sabihin sa minamahal, ay gawin mo ng mahinahon para kayo ay magkasundo sa iyong gusto sa relasyon. Bawal muna ang mahihiya sa pagsasabi, para maging masaya kayo, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Sa may kaarawan, sa may birthday ngayong araw ang senyales ay ingatan mo ang pag-ibig sa buong taon, dahil diyan mag-uumpisa ang tampuhan. Kung laging may galit ka sa nakikita, sa kanyang mga nagagawa, tingnan mo ang other side na magaganda niyang mga nagagawa, ay mawawala ang iyong nadaramang pagkainis. At huwag muna kayo masyadong gumawa ng pagbibiyahe, na madalas dahil may karamdaman kang makukuha sa ibang mapupuntahan, less na pagpunta sa ibang lugar ay naaayon sa iyong kalusugan, mga pag-iingatan mo sa buong taon, at bawal muna kayo laging iinom ng alak, dahil isa yun sa tukso para kayo ay laging may sigalot sa pagmamahalan, at sa pera ay ituloy ang nais gawin, sa ibang pangarap para makaipon ng naaayon na pera, sa may kaarawan ngayong araw na pahiwatig ng mula sa mga kalikasan.